O siya, siya, siya. Bago lahat, ako nga pala si Potpot TV. At ito nga pala ang aking kwento. O tara at bumiyahe nga pala muna ako dito sa San Marcelino kasi nga wala pa kaming gagawin ngayong araw na to. Dahil nga kailangan ko muna magmuni-muni para sa sarili ko. At syempre, hindi lang yun. Dumaan na nga rin pala ako sa Montessori. At syempre, pagkatapos nun, pagkapunta ko sa Montessori, nandito nga pala ako sa may tulay ng Castillejos, kung saan ay nag-isip-isip muna pala ako dito kung ano yung dapat kong gawin sa bagay na kung saan magiging future ko balang araw. At syempre, makakalimutan pa ba natin yung mga panahon na kung saan marami sa atin ang nagpapayo. Maraming salamat nga pala sa mga nagpapayo kay Potpot TV. At hindi lang yun, ipinasilip ko nga pala yung magandang ilog na to. Grabe na, ang linis, no? Huwag na magtatapon ng basura, ha? At pagkatapos nun, palakad na rin at paalis na rin ako nito dahil babiyahe nga pala ako ng San Marcelino. Tara, samahan niyo muna ako sa kwentong araw na to kung saan ay marami kayong makukuhang aral at matututunan. Kaya naman, maraming salamat muna sa mga nagpa-follow kay Potpot TV, sa mga sumusuporta sa akin, at sa mga naniniwala sa akin. Isang araw, malay nyo, no? Makilala tayo. Hindi ko rin naman kayo kakalimutan. Huwag nyo lang ako kakalimutan. O siya, siya, siya. At pagkatapos doon, eto na rin, bumiyahe na rin ako. Actually, may mga nakamukha sa ating mga estudyante rito sa San Marcelino. Akala ko kasi wala makakilala sa akin sa San Marcelino. Sa mga hindi nakakaalam, minsan na rin kasi kami nakilala rito sa San Marcelino. Yung piyesta nga pala ng San Marcelino, dumaan kami. O siya, pakinggan nga natin yung mga estudyante dumaraan dito. O siya, siya, siya. O, di ba narinig niyo yung mga estudyante dumaan dito? Narinig niyo naman. Tinawag na yung pangalan natin yung Potpot TV. Maraming salamat nga sa mga taga San Marcelino. Hayaan niyo, isang araw magbibigay din ako ng sticker sa inyo. O, at pagkatapos nun, napadaan nga pala ako dito sa may plaza ng Burgos. Ang ganda pala rito, no? Marami nga mga naglalaro ng basketball tsaka mga chismosang kapitbahay. <laughs> O siya, siya, siya. At pagkatapos nun, dito nga pala, pumunta na nga pala ako at nagtungo na ako sa Jollibee para makapagmerienda ng medyo masarap-sarap kasi nga napapaisip lang din naman ako sa sarili ko at nagmumuni-muni ako ng mga oras na to dahil iniisip ko yung ex ko. <laughs> Ay, o siya, siya, mali yon. Hindi naman talaga ex ko ang iniisip ko. Iniisip ko yung kainin ko ngayong oras na to. Dahil nagutom ako kasi nga talagang nag-crave ako sa Jollibee. At hindi lang yon, pinindot ko na nga pala yung touch to begin. Kasi nga, baka alam mo na ha. O shoutout nga pala kay Daddy, ay, mga nakakilala sa atin dito. Siyempre sa security guard natin, na talagang napakabait at nakasuporta sa atin. At hindi lang yon, namukha nga pala tayo dito sa Jollibee. From San Marcelino Este, San Felipe daw siya. Kaya maraming salamat kaya pala kay tatay. Tatay nga pala yung nakakamukha sa atin dito. Siyempre bago yun, umorder nga muna pala ako ng kakainin ko. Baka kasi magutom ako. Mahilo ako at maisip ko na naman siya. Ay, o siya. At pagkatapos nun, kinuha ko muna yung order ko. Para paano, makakuha at makakain na rin ako. Medyo gutom na kasi ako ng mga oras na to at mga Panahon na to. <laughs> May panahon pa. Panahon para hintayin ka. Baka bumalik ako sa isip ko. <laughs> Joke lang. At pagkatapos na ito na nga pala, te. Hintay ko na rin pati yung order ko. Pumila na nga pala ako. Baka sabi kasi may special treatment tayo dito. Hindi yon. Kailangan natin pumila kasi nga lahat naman tayo pumipila para sana natin na magkakaroon tayo ng pagsubok sa isa't isa. Ano daw? May pagsubok pa. Kukuha ka na ng pagkain mo. Kailangan pa ng pagsubok. O siya, siya, siya. At syempre, shoutout nga pala sa mga taga Barangay Linusungan, San Marcelino. Grabe rin pala yung mga mag-aama at mag-aanak dito. Actually, namukhaan din nila tayo. Hindi ko na nga masyado maipakita. Baka bandang dulo pa to. Shoutout nga pala kay Ray to. Eto nga pala si Ray, yung manager ng Jollibee. Tropa natin yan dati sa may main. Kaya shoutout nga pala sa inyo. Ito nga pala yung magpapamilya. Yan, sila yun, yung mga bata. Sila yung mga nakapalo sa atin. Sila kuya na nagtitinda rin ng mga sago-sago, yung mga masarap na dessert. Grabe rin, no? Ang sarap talaga nun, bukod sa masarap na, lagi kong binibili sa kanya yun. At hindi lang, shoutout nga pala sa kanyang asawa. Nakasuporta nga pala sa atin to. At syempre, ito nga pala yung binili ko. Dahil paalis na rin pala ako nito. Kaso, pagkaalis ko, may nakakilala sa akin dito. Maya-maya, ipapakita ko sa inyo nakakilala sa akin. Pero bago yun, kinuha ko muna. Lalabas na muna ako ng pinto kasi nga baka <laughs> mahaba yung pila sa likod ko. Naku, batukan pa ako dito. Sabi ang tagal-tagal ko pa. O siya, sinilip ko na yung aking kakainin. O siya, ito nga pala yung nakakilala sa akin.
Iyo. Potpot TV.
Ay, ay, hello po.
Ikaw ba yan, idol?
Opo, opo.
Napapanood kita eh.
Thank you po, thank you po.
Hindi,
Opo. Taga saan po kayo?
Taga San Felipe.
Ay, San Felipe po.
Hindi, dati si Juan, una kasama ko si, ay, La Cochero. Opo. At saka si Erwin Vlog, yung nakilala ko na unang.
Pero ang unang kasama ko po si Jerwin. Jerwin po.
Nung nakaraan yata, nagpunta ng Botolan.
O, di ba? Narinig nyo na yon? O, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin. Grabe, no? May kilala pala tayo hanggang San Felipe. Hindi ko rin nakakalain na may kilala tayo doon sa San Felipe. Pero bago yun, shoutout nga pala sa mga titas natin dito. At saka yung mga tropa natin, mga alam mo na, ha. Siyempre, shoutout nga pala kay Miko. Siya nga pala yung Coffee Classic natin. Este, Coffee Classic? Napakabait pala itong tropa natin. Taga San Antonio nga rin pala ito. O paano? Ako nga pala si Potpot TV. At maraming maraming salamat sa inyo lahat. Hanggang sa muli. Paalam!